Kapag sumusunod ka kay Jesus, kapag isinusuko mo ang iyong buhay kay Jesus, at wala kang anumang bukas na pinto para sa kasamaan, palagi kang magtatagumpay kay Kristo. Hinding-hindi mananalo ang dyablo. Lahat ng mga pagsubok na parang panalo ang dyablo sa ilang bahagi ng ating buhay, mga panahong mahirap o parang nasa ilalim ka ng bundok. Iyan ang mga tagpong maghahatid sa iyo sa tuktok ng tagumpay, parang makatawid ka sa finish line at makamit ang gintong medalya. Pero para makarating sa tuktok, kailangan mong dumaan sa mga lambak ng matinding pagsasanay. Tulad ng isang hukbong, kailangan muna mag-training bago magtagumpay sa digmaan. Maraming tao ang hindi nakikita ito ng tama. Iniisip nila, nanalo ang dyablo, ang hirap nito sa gitna ng pagsasanay o bootcamp. Hindi ganoon iyon. Ang pagsasanay na ito ang daan patungo sa tagumpay mo. Ang pagdanas mo ng mga hirap, pagbuhos ng pawis, at pagkatamo ng sugat sa bawat hakbang. Iyan ang nagpapalakas sa iyo upang makamtan ang lubos na tagumpay.